Ayon sa mga netizen, pagpapalit ba ng isang Daniel Padilla si Kathryn Bernardo, eh nasa kanya na ang lahat. At merong pang bali-balita na kaya nag-aaway ang Kathniel dahil ayaw pang mag-settle down ni Kathryn. Dahil alam naman natin na may pinapagawa siyang dream house at merong pang nakaabang na project ang dalawa. Yun siguro ang reason ni Kathryn bago mag-settle down at naging usap-usapan din ang pagpayat ni Kathryn Bernardo. At malay natin kaya ganyan ang kanyang katawan ngayon para ihanda ang kanyang
susunod na project. Dahil ayon sa mga netizen, mas bagay ang dating katawan ni Kathryn kesa ngayon. Malay natin, soon ibabalik din ni Kathryn yon. Kaya alam naman natin na napaka-busy nila. Lahat ng nangyayari ay may rason. Dahil matagal ng artista si Kathryn, talagang malay natin inahanda niyang sarili niya para sa kanyang matured role.